May negosyo ka na ba pero parang hindi ka pa rin makaalis sa cycle ng kita ngayon, gastos bukas at ubos agad pagkatapos? Paano kung sabihin ko sa iyo na isang simpleng pagkakamali ang pwedeng magpahamak sa lahat ng pinaghirapan mo? Ang kwento natin ngayon ay tungkol kay Mark, isang digital product seller na akala niya'y hawak na niya ang susi sa tagumpay, hanggang sa harapin niya ang pinakamalaking hamon sa kanyang negosyo, ang tamang paraan ng pamamahala ng kita. Pero teka, paano niya nalampasan ang lahat ng ito? Paano niya nagawang gawing oportunidad ang kanyang mga pagkakamali? Handa ka na bang matuto mula sa kanyang kwento? Tara, simulan na natin! Welcome sa The Brown Investor. Dito matututo ka ng practical tips at smart strategies para palaguin ang pera mo. Para sa bawat Pilipino na gustong umangat, simulan natin ang journey mo sa tamang pag-i-invest. Si Mark ay isang digital product seller na nagbebenta ng online courses at ebooks.
Uy, may bumili na naman ng online course at ebook ko.
Bagamat kumikita siya ng 50,000 piso hanggang 70,000 piso kada buwan, napansin niya na parang nauubos agad ang pera niya.
Teka, bakit parang paubos na naman ang pera ko? Anyari?
Tanong niya sa sarili, paano ko ba palalaguin ang kita ko kung halos wala akong natitira?
Kumikita nga pero laging ubos din. Ano ba ang gagawin ko?
Ang kita ni Mark ay napupunta sa mga gastusin tulad ng ads, tools para sa negosyo, at personal na pangangailangan.
Bills. Bills na naman. Credit card. Lagi na lang kulang. May mali siguro sa ginagawa ko.
Pansin niya na kulang ang kanyang diskarte para matiyak na magtatagal ang kanyang negosyo, kaya't nagpasya siyang maghanap ng solusyon.
Alam ko na, may naisip akong paraan.
Habang nagbabrowse sa social media, nakita ni Mark ang isang kursong pang financial literacy.
Uy, mukhang bagong trend ito. At hindi ko pa alam ito. Mapag-aralan nga.
Dito niya natutunan ang tamang paraan ng pamamahala sa kita at ang sikreto sa pagbuo ng yaman.
Ha ha ha, ito pala ang kulang. Dapat pala mag-aral ng tuloy-tuloy.
Narito ang mga hakbang na ginawa ni Mark upang maiayos ang kanyang kalagayang pinansyal. Una, pagbuo ng detalyadong budget plan. Sinimulan ni Mark ang pagsusuri sa lahat ng kanyang kita at gastos.
Alin ba dito ang mga extra gastos lang at dapat ko na ay unsubscribe?
Inalam niya kung alin sa mga gastusin ang mahalaga para sa negosyo
Ito, kailangan. Ito, unsubscribe. Ito, unsubscribe. Ito, unsubscribe.
at kung alin ang pwedeng bawasan. Napagtanto niyang kaya niyang makatipid sa mga hindi gaanong kailangang tools at subscriptions.
Malaking tipid kung alam mo ang kailangan sa hindi kailangan.
Pinababa rin niya ang gastos sa advertising sa pamamagitan ng pag-aaral ng tamang ad targeting. Sa halip na magbuhos ng pera sa ads na walang resulta, ginamit niya ang data para mas maging epektibo. Pangalawa, paglalaan ng emergency fund. Nagtabi si Mark ng porsyento ng kita niya bawat buwan para sa emergency fund. Sinigurado niyang kahit may biglaang problema sa negosyo, may mapagkukunan siya ng pera. Pangatlo, pag-iinvest sa negosyo at sarili. Natutunan din ni Mark na ang pinakamagandang paraan para mag-invest ay ang pag-upgrade sa sarili. Gumastos siya para matuto ng mga bagong kasanayan tulad ng SEO at content marketing na nagbigay ng mas maraming benta para sa negosyo.
Wow, mas dumami sales ko.
Pangapat, pag-aaral ng diversified income streams. Para hindi umaasa sa iisang produkto, nagdagdag si Mark ng iba't ibang digital products tulad ng templates at one-on-one coaching. Ang diversified income streams na ito ang tumulong sa kanyang negosyo na lumago. Pagkalipas ng isang taon, kitang-kita ang pagbabago sa buhay ni Mark. Ang kanyang kita ay mas naging stable, may emergency fund na siya, at mas malaki pa ang naibabalik niya sa negosyo. Ang dating cycle ng kita, gastos, tapos wala na ay napalitan ng kita, ipon, invest. Ang tagumpay ni Mark ay hindi lang para sa kanya. Ibinabahagi rin niya ang kanyang natutunan sa ibang digital entrepreneurs upang sila rin ay maging handa sa mga hamon ng negosyo at buhay.
At yan ang kwento ni Mark, isang simpleng digital product seller na ginamit ang financial literacy para magtagumpay. Paano naman ang sitwasyon mo? Ano ang gagawin mo upang simulan ang iyong financial freedom journey? I-comment ang sagot mo at sama-sama nating abutin ang kalayaan sa pinansyal. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang kaalaman tungkol sa negosyo, financial planning at financial success. Hanggang sa susunod!